Makalipas ang halos walong taon, nasa Koterin, ang isang lalaking ng halay umano sa dalawa niyang pamangkin na pawang mga menor de edad. Yan ang ulat ni Ben Manalo. Wala ng takas ang lalaking ito na kinilalang si Alias Alan sa ikinasang follow-up operation ng Taytay Pulis sa Barangay San Juan, Taytay Rizala. Dahil sa umano'y panghahalay sa kanyang 13 anyos na babaeng pamangkin. Nagkaroon ng coordination sa atin ang uh, Regional uh, Intelligence uh, Division ng uh, uh, PRO Mimaropa ano, na ascertained alias uh, money who is uh, wanted for the crime of uh, rape in relation to RA 7610 ay nasa area natin. Turn out na ito ay number 4 dun sa kanilang uh, most wanted regional level. Ano. So, tinabaw natin yan until sa time na na-identify and nahuli nga natin itong si Alias Mani dito sa San Juan, Taytay, Rizal. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, napag-alaman din na hinalay rin ng nakababatang kapatid ni Alias Alan ang biktima. Kinilala ang kapatid ni Alias Alan na si Alias Mani. Una nang naaresto ng mga otoridad si Alias Mani na itinuturing naman na number one most wanted person ng Mimaropa region. Dagdag pa ng pulisya, halos walong taon na ang nakalilipas nang mangyari ang panggagahasa ng dalawang akusado sa biktima. Apparently ano ito ay kanilang kamag-anak uh, na isang minor na uh, uh, since 2015 until uh, 2022 ay kanila itong uh, separate. ...separately na ginagahasa. Ongoing po yung coordination natin as to the dun sa biktima. No? Kasi alam naman natin na yun ay minor na uh, ang presumption natin is undergoing na ng uh, intervention o ng uh, uh, pangangalaga ng uh, uh, DSWDO, MSWDO. Aminado naman ang sospek na si Alias Alan sa nagawang krimen. Ginawa mo ba talaga yung pangahalay na to sa kamag-anak mo? Ano ba? Anong reaction mo rito? E, Oo po, ginawa. Bakit mo nagawa yun? Kamag-anak mo pa naman. Inustan na niya na rin po. Baka may gusto kong iparating na mensahe para doon sa pamilya, sa magulang. Patawad na lang po. Nagpaalala naman ang pulisya sa mga magulang. bantayan po natin ang ating mga anak, lalo ito ay may mga minor de edad, ano at sa atin naman pong mga kababayan na may kina, may na, nalalaman na ganitong mga uri ng pangako ay agad ni pagbigay alam sa ating kapulisan at yan ay agad na aksyon ng ating kapulisan Nahaharap sa kasong statutory rape na walang kaupulang piyansa ang mga sospek. BN Manalo, para sa bayan.